Magandang gabi sa inyong lahat. So isang ritual na naman ang ating gagawin ngayon. Ito ay upang di siya mapapakali hanggat di ka nakikita at nakakausap at hanggat di siya humihingi ng tawad at bumabalik sa iyo. So ito ang ating mga kailangan: isang papel, ballpen na pula, cellphone at tatlong piraso ng bawang. So isulat ang kanyang buong pangalan at birthday sa isang malinis na papel kapares nito tatlong beses, Jess Corpus, January fifteen, nineteen eighty-nine. So tatlong beses nating isusulat. Saka isulat sa likod ang kahilingan. Halimbawa, di ka matatahimik hanggang di ka humihingi ng tawad sa akin at bumabalik sa akin. Sa ilalim ay isulat ang Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Ayudad Me, Neknime, Jesus Amen, Bam Bau Bim, Yeseraye, Yeseraye, Yeseraye. So ipatong ang cellphone sa papel na may pangalan niya. So dito sa may pangalan niya. Ipatong ang inyong cellphone sa papel na may pangalan niya. Saka ilagay ang tatlong butil na bawang sa taas at sa magkabilang tabi. Pagkatapos ay ipatong ang inyong palad sa cellphone, saka sambitin ang kanyang pangalan at kahilingan. Jess Corpus, di ka matatahimik hanggang di ka humihingi ng tawad at bumabalik sa akin. So sambitin yan ng tatlong beses yung kanyang pangalan at kahilingan. Pagkatapos ay sabihin ang orasyon na ito. Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Ayudad Me, Negnime, Jesus Amen, Bam Bau Bim, Yeseraye, Yeseraye, Yeseraye. Kahit ano ay pwede nyo hilingin, so kayo na ang bahala kung ano ang hihilingin nyo. Kunin ang papel at tupiin ng tatlong beses paharap sa inyo at ilagay sa loob ng cellphone case. Itago naman ang bawang sa isang lugar na walang makakakita for seven days. Pagkatapos ng seven days ay kunin ang bawang at itanim. Pag tumubo ito ay indikasyon na matutupad ang inyong kahilingan. Pag hindi tumubo ay ulitin ang ritual. Gawin kahit anong araw at oras. Hanggang dyan at sana'y makatulong sa inyo ang ritual nito. Maraming salamat!